Magandang hapon mga kabisdak. Pag-usapan lang ho natin itong pagkapuno ni Mayor Baste Duterte kay Super Ate. Tumatama ho tayo dito sa Bisdak, Pilipinas na itong birada ni Super Ate ay drama-rama lamang ito at hindi ho totoong nagsusuri si Mayor Baste sa kanya para pagsisihan yung birada ni Mayor Baste na dapat na umanong mag-resign si Dayunyor. Sa mga hindi nakakasunod kung ano ba talaga ang umpisa ng pagkapuno ni Baste Duterte, panoorin niyo po ang birada muna ni Mayor Baste Duterte kay Dayunyor.
Mr. President, kung wala kay gugma o wala kay aspirations sa imuhang nasod, resign.
Okay, ayan po yung bugso ng galit ni Mayor Baste Duterte kay Dayunyor na kapatid ni Super Ate. Maliwanag ang kanyang panawagan. Mr. President, kung wala kang pagmamahal sa bayan, ay mag-resign ka na lang bilang isang presidente. Ito naman ang bersyon ni Super Ate na para bang pinapalabas niya ho dito na nagsusuri si Baste sa kanyang birada sa pagpaparesign ni Baste kay Dayunyor. Sabi ko na nga ho sa inyo, pag si Baste, pag ang mga Duterte magbitaw ng mga salita, paniguradong kaya po nila yang tayuan at paninindigan. Sige nga, pakinggan natin yung pautot at drama ni Super Ate.
Nagsorry umano si Davao City Mayor Baste Duterte kay Senadora Imee Marcos matapos sa mga naging maanghang na tirada nito laban kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Matatandaang sa isang forum sa Davao City nitong weekend, nagpakawala ng matatalim na pahayag si Mayor Baste. Naroon din sa Davao si Senator Imee nang dumalo ito sa prayer rally. Wala pang pahayag si Mayor Baste sa pahayag ni Senator Imee Marcos.
Ang lumapit sa akin ay si Mayor Baste Duterte. Nag-sorry na nag-sorry. Naintindihan ko naman kasi syempre sobrang emotional siya dahil isipin mo naman eh ikukulong yung tatay mo at yung ate mo. Talaga namang mag-re-revolusyon yung kuan damdamin. O, sabi ko, "Hoy, ano yan? Bakit pinagsasabi mo yan?" Tapos sabi niya, "Sorry ah, sorry," gano'n. Nakakatuwa nga eh, pero naintindihan ko kasi syempre yung babagabag talaga yung damdamin ng bagets. <laughs> Syempre yung tatay niya at saka yung ate niya.
Okay, ayan yung sinabi ni Super Ate. Nagsuri ng nagsuri umano si Mayor Baste Duterte sa kung ano ang kanyang birada kay Da Junior. Nako, hito na ho tayo ngayon mga kabisdak. Tumatama ho tayo dito sa Bisdak Pilipinas. Nasabi ko nga sa inyo, hindi po natin alam kung ano ba talaga ang purpose ng pagsuri ni Baste. Dahil kinakagat naman ito ng Marcos Defender, lalo na ho itong si Mike Abe na pag-usapan natin kagabi, na dapat umano si Baste magsuri kay Da Junior, hindi kay Super Ate. O hito kayo ngayon. Pahiya po kayo dito sa birada ni Mayor Baste Duterte na talagang punong-puno na ho siya sa kadramahan ni Super Ate. Kasi nga ho, pinapalabas po nila dito na si Mayor Baste Duterte ay umurong ang yagbols. Pagkatapos bumirada ni Mayor Baste Duterte na mag-resign ka da Junior kung wala kang pagmamahal sa bayan, ito naman, sinira ni Super Ate ang pagkatao at paninindigan ng isang Mayor Baste Duterte. Hindi po yan kasi basta-basta bumabawi ng kanyang mga statement, lalo na po may hugot, lalo na po kargado ang binibitawan niyang salita. Ganon-ganon lang ba kadali? Babawiin agad yung sinabi niyang mag-resign ka da Junior? O, kamusta kayo mga Marcos Defender, lalo ka na Mike Abe? Narito ang tunay na kwento sa pagsusuri umano ni Mayor Baste Duterte kay Super Ate. Simple lang ang sagot ni Mayor Baste sa kadramahan ni Super Ate. O hayan, ayon kay Mayor Baste Duterte sa kanyang FB page, kagabi lang ho ito ha. I think habang naka-live po tayo kagabi, biglang may nakita ho tayong ganitong post mismo galing sa kanyang official FB page. Ang sabi po dyan ni Mayor Baste, Madam Imee, linawin ko lang kasi ginagamit mo na sa drama mo dyan sa media. Humingi ako ng tawad dahil naawa ako sa'yo.
Hindi dahil sa mga sinasabi ko tungkol sa kapatid mo na presidente. Undangi ko gamit ana imong mga jamming. Gipalampas na taka kausa, pero banha gihapon kay ka. O ano ito, mga kabisdak? Maliwanag ang sinabi dyan ni Mayor Baste Duterte na tumigil ka na, Senator Imee Marcos, sa kadramahan mo sa paggagamit ng pagsusuri umano niya sa kanya. Linawin natin, mga kabisdak. Nagsuri si Baste kay Super Ate dahil naawa lang si Baste kay Super Ate. Kasi nga naman, bumabanat si Baste, di ba ho? Sinasabihan niya mag-resign ka da Junior, nandyan yung ate. Alangan namang magiging manhid si Baste dyan. Eh siyempre, naawa siya kasi durog na durog yung kapatid niya eh, nandun yung kapatid. Ang pagsusuri niya kay Super Ate ay pagrespeto sa taong iyan na nasaktan, naawa nga ho eh. Pero yung paninindigan ni Baste na dapat mag-resign si Da Junior ay hindi niya pinagsisihan yan. Hindi siya nagsusuri para doon. Respeto yung sorry ni Baste dahil naawa siya kay Super Ate. Sabi ko nga sa inyo eh, mga profesional itong mga Duterte. Eh siyempre, kahit kalaban mo yan eh, binabanatan mo yan, tapos nandyan yung kapatid, eh hingi ka ng paumanhin sa kapatid. O, sinsya na ha, bumirada ako. Pero yung sinasabi ko galing sa aking puso at paninindigan ko yan. Sorry sa'yo, nasaktan ka. Ganun yung punto dyan. O ngayon, nagalit tuloy si Baste, napuno na. Tumigil na ho daw kayo sa panggagamit sa kanya. Tumigil na ho kayo sa kadramahan ho ninyo. Pinalampas kayo ng isa. Nako, hito, hindi na ho niya kayang palampasin itong mga kadramahan ni Super Ate. O kamusta, Mike Abe? Kamusta, mga tambangag defender? O di ba ho, tama kami dito sa Bisdak, Pilipinas. Na drama lamang iyang mga banat ni Super Ate kay Baste. Tandaan niyo po, mayagbol si Mayor Baste Duterte. At ang sabi ko nga ho sa inyo, napakasarap lumaban ngayon, napakasarap magiging Duterte diehard supporters. Dahil nga, haya na ang mag-amang Duterte, kasama na ho sila sa ipinaglalaban natin. Nakakatuwa nga ho, dahil na-appreciate ni Mayor Baste Duterte ang ipinaglalaban ng mga political vlogger. Diba sinabi ko nga ho sa inyo, sinabi ni Baste, na alangan namang hahayaan lang namin ang mga political vlogger, mga DDS, mga Duterte supporter sa laban, samantala kami tahimik.
Kailanman ay hindi uurong ang yagbols ni Baste Duterte. Yung sinabi niyang mag-resign ka da Junior, totoo yun, mag-resign ka da Junior. Yung sorry niya kay Super Ate, respeto yon dahil naawa siya kay Super Ate dahil diniin ni Mayor Baste si Da Junior na andun din si Super Ate. Respeto lang yun. Yan ang malinaw. Kaya kayo, huwag po kayong magpabudol sa mga Marcoses. Ang aabangan natin dito, mga kabisdak, ang reaksyon ni Vice President Inday Sara Duterte. Dahil si Baste ay paboritong kapatid ni Inday Sara. At itong si Super Ate, sumisiksik, sumisiksik naman kay Inday Sara. Naku, dito na ho tayo magkaalaman. Kaya nga ho, sabi ko nga sa inyo, masaya ako ngayon, masaya tayong mga Duterte diehard supporters dahil tumayo na ho, tumindig na ho ang mga kapatid ni Vice President Inday Sara kasama si Tatay Digong. Kaya hintay-hintay lang ho tayo. Bigyan po natin ng pag-uunawa si Vice President Inday Sara. Lalaban tayong nasa tama. Lalaban tayong nasa paninindigan. Good luck, Mayor Baste Duterte. Saludo po ako sa inyo. Mag-ingat po sa mga budol-budol na mga Marcoses.